Gagawin mo lahat.
Gagawin ko po lahat para po sa kanila.
Mm. Ano yung nararamdaman mo pala pagka yung luluwas ka na?
Nalulungkot lang po, <laughs> yun lang po.
Mm.
Nalulungkot po na malalayo po ulit sa kanila po.
Mm.
Pero lalabanan ko po para po sa kanila yung lungkot ko po.
Nay, pagka ganun, ano yung nararamdaman nyo, yung, yung narinig nyo ngayon sa anak nyo?
Walo ko na po ngayong buwan.
Pang walong buwan.
Mm.
Pwede pa kwento sa amin, Kuya Jeff, kung paano, ba't nakapagdesisyon ka na makipagsapalaran sa Manila? Ang layo nun. May kay...
Sa hirap po ng buhay po namin, yun ang pagdesisyonan ko po na magtrabaho po doon kahit malayo po.
Mm.
Saka po, eh, gusto ko po silang matulungan kasi hindi na po nakapagtrabaho yung papa ko po.
Ah. Magandang umaga po mga kaTechRam!
Magandang umaga po.
Yan mga kaTechRam, ito po ang ating uh, pangalawang araw po dito sa Campo Buyugan. Masaya, masaya po itong araw na to kasi kasama po natin si Kuya Bobby. Kuya Bobby, kumusta yung biyahe natin dito papunta rito?
Mai mainit. Nakakapagod.
Oh, mainit at nakakapa...
Oo.
Wala pa nga, magsisimula.
Ay, mainit.
Masisimula pa lang tayo eh.
Nakakapagod pa. Ma- mainit eh, mainit.
Uh,
Oo, eh, pero Kuya Bobby ano, yung pagpunta natin dito sa bundok sa ito, Kampo Buyugan na tinatawag ano, eh, pero medyo may rough road, may semento, pero mahaba po ang mga lusungin dito.
Sobra init.
Medyo matarik na lusungin, matarik na ahonin ano mga kaTechRam ano.
matarik. Mm. Uh, pero masaya.
Pero masaya tatay, eh, enjoy tayong lahat.
No. Masaya ka TechRam na makakapagpaabot tayo ng pagmamahal dito sa Camp Bubuyugan. Nung isang araw po, nasa Kawit po tayo eh. No, tay.
Opo, nasa Kawit po kami nung isang araw, eh, pero sakop din po ng bundok ano, pero ito ang uh, tinatawag na Kampo Bubuyugan mga kaTechRam.
Uh, nakakatuyot ng nakakatuyot ng katawan yung init ng ano, pero ano eh, no? Eh.
Nakakagutom pa.
Hindi, talagang uh, dito eh, talaga medyo masakit sa balat ang sikat ng araw mga kaTechRam.
<laughs> uh,
Eh, pero talagang ganyan, konting tiis.
nakakatuyot ng nakakatuyot ng katawan yung init ng sinag ng araw, pero hindi naman tayo papayag na hindi tayo makakapag-abot ng pagmamahal dito sa kababayan no natin dito, no, tay?
Yes, tatay.
Meron tayong uh, isa munang pamilya na kakausapin dito, kaTechRam.
Ah, yes, tatay.
Magandang umaga po ulit.
Magandang umaga rin po.
Ito yung pamilya po ni nanay, ano? Mga anak niyo po, Nay.
Oh.
Napangalan niyo, Nay?
Tessie po.
Ah, po, ilang taon na po kayo?
Ay, yun po ang hindi ko alam.
Ah, talagang hindi niyo po alam yung mga edad niyo dito.
Hmm. Pero yung mga anak ko po, alam nila yung mga edad nila.
Edad po nila.
Oh.
Ba't di niyo po alam?
Ay, yung mga magulang ko po ay hindi nila alam yung... Ay, ang mga kabataan po sa ngayon, alam na nila yung kapanganakan nila kung ilang taon na sila.
Hmm. Nay, anong salita niyo rito, Nay?
Yung kabuluan po.
Kabudloan.
Kabuluan.
Ano po yung sample, mahal kita?
Ubudinta ka.
Hubudinta ka.
Opo.
Hubudinta ka. Uh, Hubudin da ko kayo. <laughs>
Ubudinta kayo.
Kayo po, kumare, mahal ko kayo. Hubudidin ko kayo.
Oh, ubudinta kayo.
Pero naintindihan naman po niyo yung Tagalog. Si nanay magaling magtagalog, nakausap ko na ho kanina. At iyon nga po yung bahay nila. Gusto nila dito ko sila makamusta kasi sobrang mainit daw.
Ay, mainit po sa loob.
Pakita mo yung, oh, pakita mo yung bahay nila. Baka daw pawisan ho tayo kaTechRam. Ayun. Hmm. Gaano po kainit doon sa loob?
Ay, mainit po. Para po nakakulong yung init.
Ah, parang naka-oven, no, no?
Oh.
Nay. Kaya maganda, Nay, dapat meron daw mga puno sa ano ngayon.
Ano nga po.
Hmm.
Pares po ng mangga.
Hmm.
Katabi yung bahay sa mangga.
Hmm. Si nanay hindi po alam yung edad niya.
Ay.
Pero yung mga anak, alam, alam po yung edad. Naku.
At yung ama naman po nila ang nakakaalam sa mga edad nila.
Hmm. Nay, pwede makilala po isa-isa yung mga anak niyo?
Oh. Ito po.
Ah, si, yun po yung panganay.
Ay, hindi po ito.
Opo.
Ay, ito po, Josie.
Hmm.
Tapos sumunod po, Jeffrey.
Kuya Jeff, ilan taon ka na? twenty? Si, at, si ate, Josie, twenty-three.
Tapos sumunod.
Tapos, ate, ang pangalan mo? Karen? Ilan taon ka na? Hmm, nag-aaral ka? Anong grade mo na? Ah, na-late siya, Nay.
Hmm.
Kumusta yung pag-aaral mo, Ate Karen?
Yun pa po yung isa sa kawan.
Hmm, pinagbubutihan mo naman. Saan ka magaling? Ano ka ba? Magaling ka ba sa math? Sa science? Pilipino? Hmm. Isa sa mga ano namin din, Nay, kaya kami din nag-iikot dahil naghahanap kami ng scholar. With honor ka ba? Ate?
Hmm. Okay, okay lang yun. Nasaan po pala yung asawa niyo?
Ah, andoon po sa hubo, nagyayantok.
Yayantok. Ano po yung yayan, yayantok? Ano po yun, Nay?
Yung kapares po na naka... Ito po.
Ah, eh, ito po gawa niyo pala to. Kanina, meron, nakwento ni nanay sa akin, meron siyang anak, nagtatrabaho po sa Manila at gumagawa ka ng, ba, ano doon, sabon ba ate?
Ito po.
Ah, si kuya. Kuya, pwedeng ano, dito, pakwento sa amin. Ano po ka, TechRam, kumbaga nakipagsapalaran sa Manila. Kailan ka pa nakipagsapalaran sa Manila, Kuya Jeff?
Noong twenty-three lang po, October twenty-three.
October twenty-three, ilang buwan na ba nun?
Walo ko na po ngayong buwan.
Pangwalong buwan.
Mm-hmm.
Pwede pa kwento sa amin, Kuya Jeff, kung paano, ba't nakapagdesisyon ka na makipagsapalaran sa Manila? Ang layo nun.
Ito, edit nyo. Kuwatan.
Sa hirap po
May kay...
Isa.
ng buhay po namin, yun ang pagdesisyonan ko po na magtrabaho po doon kahit malayo po.
Hmm.
Mata, kadihilan.
Saka po, eh, gusto ko po silang matulungan kasi hindi na po nakapagtrabaho yung papa ko po.
Ah. Pero ang papa mo daw nasa baba.
Tapos, yun nga po.
Hmm. Anong ginagawa ni papa mo sa baba ba?
Kaya po, yun nga po, nagtatrabaho nga po. Kaya po ako umuwi, tutulungan ko po siya.
Hmm. Meron ka bang kasama dito na lumuwas? May ka...
Ako lang po.
Ikaw lang.
Opo.
Paano ka nagsimula?
Nang, kung na may nakilala lang po ako dyan sa Cebu lang po na kumuha lang po sa akin dito.
Hmm.
Na sumama lang po ako.
Ah. Oo.
Tinanong ko po kung pwede pong pumasok po sa kanila, magtrabaho.
Hmm.
Yun po, sumama na po ako sa kanila doon.
Gaano kahirap doon sa pinasukan mong trabaho, Kuya Jeff?
Hindi naman po mahirap.
Kaya-kaya naman.
Kaya naman po.
Nakikipagsabayan ka.
Opo.
Hindi ka ba natakot na lumayo dito, mapunta ng Manila, ganon?
Hmm, hindi naman po.
Yung five thousand, ano na yan, buo na yan nabibigay mo kay mama at papa o nababawasan mo?
Nababawasan ko rin po minsan.
Mm.
Minsan po binibigay ko po buo.
Pares nga po kahapon, may dala siya ng kaunting bigas.
Na,
Hinatid po sa amin.
ah, magkano yung nababawas mo sa sahod mo?
Sa five thousand po, nabawas ko lang po one thousand po, yun lang po.
Hmm.
Tuwing sahod ko po, one thousand po kinukuha ko.
Bo.
Hmm.
Oo, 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 oo.
Binibigay ko po sa kanila, sobra po.
Ah, wala ka nang tinitira sa'yo?
one thousand lang po.
Yung one thousand?
<laughs> Opo.
Hmm, mabait, mabait. Ah, may girlfriend na?
Ay, ala po.
Oh, siyempre, nandun.
Ang hirap po ng buhay mo. <laughs>
Hmm. Kailan mo plano mag-asawa?
Ay, ewan ko lang po. Hindi po muna siguro.
Hindi muna.
Hindi po.
Kasi di ba mga iba dito nag-aasawa ng twelve, thirteen, di ba?
Opo.
Buti ikaw hindi.
Ay, di, yan po sa iya, na, may nanganak pong ka, bata pa.
Hindi po.
Nung isang gabi laang po.
Oo nga po eh. Hmm. Bakit?
Sige, yun yung gusto kong malaman. Bakit ayaw mo muna mag-asawa?
Ayaw ko lang po kasi hirap po ng buhay tapos gusto, gusto ko po muna makapiling po sila, mga magulang ko po.
Kumbaga na, na hmm, bakit yung kapatid mo, hindi mo na tumulong?
<clears throat>
Huwag magalit ate ha. Ba't ka nag-asa... Eh, ba't ka- ilan na anak mo? Pangalawa na yan. Ito yung panganay. Nasa asawa mo? Hmm. Pero di ba ilan taon ka na ate? twenty? Oh, kabata pa. Nakapag-aral ka pala, Kuya Jeff?
Hindi po.
Ah, anong grade lang?
Grade two lang po.
Grade two. Ba't di mo pinagpatuloy?
Mm.
Kahit grade six man lang sana.
Eh, hindi na po <laughs> kasi na hinahintuan na po kasi trabaho po na una ko po.
Hinintuan na nga po ang pag-aaral ng trabaho ni Ama.
Hmm.
Inuna ko po yung trabaho <laughs> sa pag-aaral.
Hmm. Kailan kayo luluwas?
Sa Sabado po.
Sabado pa.
Mm.
Ga- gaano katagal yung uwi niyo pagka ano?
Katagal po dito po.
Mm.
Ngayon lang po ako nagtagal dito.
Mm.
Pag umuwi po kami dyan sa Sibol po, dalawang araw lang po kami, balik po ulit, luluwas po ulit kami.
Mm. Ah. Ano yun? Nagbabas lang kayo?
Mm. Ay hindi po, nag may service po yung amo ko po.
Ah. Ah, okay. So yung mismo palang ano, pati yung bossing nyo, nagbabakasyon din, umuwi din.
Opo. Opo, may farm po kasi sila dyan. May rest house po sila.
Ah. Oo. Sa tingin mo hanggang kailan ka tatagal sa trabaho mo?
Ay, ewan ko lang po kung hanggang kailan po matatagalan po makakaya.
Bago dun sa sabon, sa paggawa ng sabon, ano yung trabaho mo dati dito? Anong naitutulong mo?
Nagkukan lang po ako, nag-aaraw lang po ako dyan.
Mm. Yung Kuya Bobby natin, no? Kuya Bobby, ang... Dito, Kuya Bobby. Para sa kanila. Dahan-dahan lang, ha? Mm. Magaling, malupit ang ating Kuya Bobby.
Itong gatasan na dyan.
No. Thank you, Tay. Mm.
Pepe,
Ay! Ah, may gatas ka na, ate.
tali mo. Ano?
Ano sasabihin?
Salamat po.
Welcome.
Toothpaste, wala na.
Na, eto na. Toothpaste.
Toothbrush, wala.
Shampoo. Sabon. Nayo, may mga ano dito, mga tuna, corned beef, ah, Ano ba? Meatloaf, no. May, may ano din po kayo, dishwashing liquid, toyo, patis. Yan, pagmamahal ko to sa inyo, ha?
Sabi ni Daddy,
Salamat nga rin po sa inyo.
Oh, welcome po.
Kayo napapunta rito sa amin.
Mm-hmm.
Bigyan ng mga ganiyang kuwan, bigas, pati lahat. Kaya kami nagpapasalamat din po sa inyo.
Uh, welcome po. Pagmamahal po ng ating Diyos yan sa inyo.
Hmm.
Huwag na ho kayong malungkot. Ano po bang gusto niyong gawin namin para mapangiti po namin kayo, mapasaya po namin kayo?
Talaga po, pasensya na po kayo, talagang ganito lang po yung mukha kong parang kuwan.
Mm-hmm. Ah, pero okay naman po kayo.
Maano.
Wala ho kayong problema dito, hindi ho masakit ang ulo niyo sa mga anak niyo.
Ay, hindi naman po.
Hindi ho kayo nila ini-stress.
Hmm.
Kuya Jeff, isang tanong na lang. Ano yung uh, aral na pwede mong ma-share sa mga makakapanood ng kwento ng buhay?
sana po magkaroon po tayo ng lakas na loob para po sa pangarap po natin at saka po sa pamilya po natin.
Hmm. Mahal mo yung pamilya mo, Kuya?
Opo.
Hmm, gagawin mo lahat?
Gagawin ko po lahat para po sa kanila.
Hmm. Ano yung nararamdaman mo pala pagka yung luluwas ka na?
Nalulungkot lang po, <laughs> yun lang po.
Hmm.
Nalulungkot po na malalayo po ulit sa kanila po.
Hmm.
Pero lalabanan ko po para po sa kanila yung lungkot ko po.
Nay, pagka ganun, ano yung nararamdaman nyo, yung, yung narinig nyo ngayon sa anak nyo?
Ay, nalulungkot din po ako pag paalis na. Paalis nga po nung isa.
Mm.
Hindi po namin naisama ka ngayon na pagdating ko po rito sa bahay, umiiyak na ako.
Mm. Oh.
Nasa Manila lang po.
Naalala ko.
May kapatid po po.
Ah!
Sumunod po sa akin, nandun lang po sa Manila.
Lalaki rin po.
Ah, okay. So,
Kaya na lang po sasama sa Manila. Ngayon lang po siya maisasama po ngayon lang po.
ah, first time niya?
Opo.
Mm. Pero gaano ba katagal yung ano mo doon, pag-stay mo doon? Kunwari, luluwas na kayo next week, ilang buwan ba yung bago uuwi ulit? Matagal?
Matagal po.
Hmm.
Magdadalawang buwan po bago
Dalawang buwan po
Dalawang
umuwi.
bago, bago po ulit ako mag padala po sa kanila.
buwan. Eh baka naman pagbalik mo next, ano, next next month, dalawang buwan, may asawa ka na.
<laughs> Ay, ala po, ala po po sa isip ko yan.
Hmm. Ganon po si Kuya Jeff, Nay?
Ay, ewan ko rin.
Wala po ba siyang girlfriend ngayon?
Ay, ala po.
Hmm. Okay, focus ka muna sa pangarap mo.
Focus po muna ako sa pangarap ko po, po sa kanila po.
Hmm. Ano ba yung pangarap mo?
Yun po, mapagawan po sila ng bahay. Gumanda po yung buhay namin, yun lang po.
Hmm.
Na lagi pong masaya.
Hmm.
At sama-sama po kami. Pasok po kayo, pakita ko lang po.
Hmm. Sige.
Ito po yung kwarto po namin.
Ah.
Tapos dito po yung kusina po.
Mm, ito yung sala.
Opo, ito po yung sala. Tapos ito po yung isa pa pong kwarto po nila.
Mm.
Namin po. Tapos yung kusina po. Tapos yung kalan po <laughs> namin.
Ah.
Ito po yung kalan po namin. Tapos kwarto po.
Mm.
Tapos ito po yung kusina.
Ah, maganda dito ah.
Dito po kami nagpapahinga po pag mainit po.
Ah. Ang ganda dito, Kuya Jeff.
Mm.
Sino gumawa nito?
Yung papa ko po siguro.
Ah, kasi wala ka nga dito, ano?
Opo.
Hmm. Kahit ganyan yung buhay natin, pero pagka nasa Manila na tayo, namimiss natin yung ano, no?
Hmm.
Bahay natin, eh, no?
Opo, namimiss ko po talaga.
Actually, hindi yung bahay, eh. Yung pamilya, yung samahan.
Hmm, opo, yun nga po. Mhm.
Iba pa rin yung kasi yung kasama mo yung pamilya mo, no?
Opo, iba pa rin po yun.
Pero lalayo ka kasi nga, mahal mo sila at meron kang gustong ibigay na kaginhawaan sa kanila, no?
Opo, opo.
<sighs> Sana lahat ng mga ano, may lakas ng loob para gawin yung mga pangarap nila, no?
Opo.
Kasi minsan natatakot na silang lumabas dun sa shell nila, ganun.
Opo.
Kaya hanggang dun na lang yung buhay. Pero kuya, may gusto lang akong sabihin sa'yo, Kuya Jeff. Alam mo, pagka nagpatuloy ka dyan, yung pagmamahal mo sa mga, sa mga magulang mo, sa mga kapatid mo, yung maganda pangarap mo sa pamilya mo, tsaka yung connection mo kay God, i-bless ka niya.
Sige po. Opo. Hmm, opo, opo.
Okay?
Okey po.
At alam ko kilala niyo si God.
Kilala po.
Hmm. May nakita akong Bible doon. Kanino yun?
Sa papa ko po yun.
Ganon?
Mhm. Pero matagal na po yun, na kuwan ko lang po siya.
Oo. Ito yung Bible ko, TechRam, oh. Kaso, sa sobrang gamit na, oh.
Mhm.
At yun nga, si tatay. Bagsak. <laughs> Ang sarap kasi ng hangin eh, no,
Hangin.
Hangin po kaya opo.
tay?
Kahit sino naman
Nakakaantok ba?
Eh, yung init talaga nakakaka
po eh.
Ah.
Yung init po nagsasama po yung lamig saka init, nakakaantok po talaga yan.
Ah. Namangha nga ako sa'yo dahil may pangarap ka. Ano ba yung masasabi mo sa mga ano mo dito? Mga kabarangay mo dito? Mga kasamahan nyo? Hmm.
Minsan po naglilibot po ako diyan, 'pag nasusumpungan ko lang po, eh, sinasabihan ko po sila.
Hmm.
Eh, <chuckles> parang naalala po silang pangarap na sa ganun nga po sa pangarap ko po.
Mm.
Na may, nag, may inaya po akong isa dyan, sabi ko po sasama sa po sa akin.
Mm.
Ayaw naman po niya. Mas gusto na po dito.
Ah. Okay. Oh.
Kahit mahirap po buhay.
Paano, Kuya Jeff? Thank you ah.
Thank you din po.
Thank you sa ano.
Maraming salamat din po sa binigay niyo po sa amin.
Hindi.
No?
Ano lang, tuloy-tuloy lang yung laban ng buhay ha.
Opo.
Basta hiningi mo yung ano, yung hingin mo lang lagi kay God yung paggabay niya sa'yo.
Opo.
Okay?
Opo.
Wala namang imposible dun sa mga pangarap natin basta kasama natin si God.
Opo.
Okay?
Totoo po yun. Opo.
Okay.